Good evening mga boss. So, meron tayong re-repair na naman dito na alam ko aircon switch ito galing pang, galing pang Batangas. Okay, ito, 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 ito. Batangas. Yan. So, Hyundai Santa Fe na aircon switch mga boss, no? So, kakarating lang nito kanina. So, sabi ni si Bossing ay uh, priority para daw maka magamit niya sa sasakyan. So, dito tayo ngayon. Yan. Mga, ito yung mga tambak natin ng mga ginagawa, no? So, sarado na yung shop pero gumagawa pa rin tayo dito. Yung iba naman ay nilipat ko kasi bagong naglipat ako ng repair area mga boss. Dati kasi doon ako sa loob. So, nilabas ko na para makikita ko lahat dito at mabilis tayo or maka-access tayo kaagad kapag may mga kailangan na gawin. So, ayan yung monitor natin dyan. So, ayan. Pero hindi pa natin na kompleto, no? Kasi marami pa tayong hindi na ikabit. So, baklasin ko lang muna to tapos uh, update ko kayo. Unboxing natin mga boss. Okay. So, kalas na natin, no? Ito siya. So, tingnan natin. Ah, uh, mukhang hindi pa naman nabuksan, ano? So, silipin muna natin sa loob. Okay na, ito na mga boss, no? Yan. So, nakalas na natin. Yan. So, chine-check natin dito. Tapos nandun, isilip natin siya dyan. So, re-repair ko muna ito mga boss. Tapos, kung nakikita nyo, may nakita kong sunog dito sa kanya ito. So, i-focus natin sa itaas. Okay. So, ayusin ko lang, ano. So, ito siya mga boss. Uh, may corrosion siya dyan. Yan. So, tingnan natin. Meron pang isa to.
Dito pa yan. Ayan. Tapos, ayan. So, ito pa. Ayan, titingnan natin. Bakit, ano, ah, bakit walang power. So, pwede kasing papalitan na to diretso. Eh, sa atin naman hanggat kaya pang ma-repair, repair natin. Katulad nito mga boss. Yan. So, may tatlo tayong nakita na may corrosion dyan. So, re-repairin muna natin ito tapos update ko kayo pag natapos. Yun mga boss. So, tapos natin ma-repair, no? So, hindi ko siya natapos kagabi. Uh, ngayong umaga ko na lang siyang tinapos kasi para ma mapa-shape na natin kaagad mamaya, no? At magamit na nila pag dumating yung ito, katulad nito yung aircon switch, pag dumating na sa kanila mga boss, no? So, bago ko ipadala yan mga boss, ay tinetesting ko muna dito. Ito yung pang-testing natin. So, dapat magkaroon na ng power itong mga to. So, salpakan ko muna ng mga wirings tapos tingnan natin kung goods na, no? Bago natin ipadala pabalik doon sa may-ari. Okay, update ko kayo. Check ko muna. Yun mga boss. So ito na, no? Nalatag na natin yung mga wiring connection niya dyan. So testing na natin. Okay, may power. May ilaw na. Ayan. So lipat natin dito. Titignan natin kung working lahat. May ilaw. Meron. Yan. Siyempre yung A C hindi na iilaw hanggat hindi ka nakabukas sa aircon. So bubuksan natin yung aircon. Titingnan natin. Okay. So naka-aircon na tayo. Titingnan natin to. Ayun. Nakabukas na. So patayin natin yung aircon. Aircon. Yan. Hanggang sagad yan mga boss. So solve ang problema ni Bossing, no? Na taga Batangas. So uh, ipaship ko na to ngayon para may install ka agad dyan. So may tatlong buwan tayo warranty sa repair mga boss. Kung may mga katanungan kayo pagdating sa mga ganitong ginagawa, pwede kayo mag-message sa akin sa Facebook page o di kaya sa number na nandyan sa screen para sa may mga katanungan mga boss, ano? Kung hindi ko kayo nasasagot, medyo busy lang. Katulad nito ngayon, maaga pa tayo mga boss ito.